Ang peregrinasyon o pagbisita sa bahay ng Allah. Kasama sa karamihan ng mga relihiyon ang bahagi ng isang espiritual na paglalakbay kung saan ang tapat na mananampalataya ay taimtim na humihingi ng tulong sa kanilang tagapaglikha at ipahahayag ang kanilang pagmamahal sa Kanya. Gayunpaman, sa lahat ng mga paglalakbay sa mundo, ang taunang peregrinasyon ng mga Muslim sa Makkah ay tumutukoy sa laki at saklaw nito. Taon-taon, mahigit sa tatlong milyong mga Muslim ang nagsasama-sama sa Makkah, kung saan sila nagtitipon sa isang maliit na lugar upang magsagawa ng mga ritual ng peregrinasyon o ng paglalakbay. Ano ang ganap na peregrinasyon o paglalakbay sa Islam? Ang Hajj, ang taunang peregrinasyon o paglalakbay ng mga Muslim sa Makkah, ito ay ikalima sa haligi ng Islam. Ang tungkuling ito ay dapat na isagawa ng bawat Muslim na may malakas na pangangatawan at may kakayahang pinansyal, isang beses sa kanyang buhay. Ito ay isang pambihirang paglalakbay kung saan isinasantabi ang mga pagkakaiba ng antas sa lipunan, nasyonalidad, lahi, pananamit at kayamanan. Ang lahat ng mga manlalakbay ay nagsusuot ng isang kulay na damit at iisa ang binibigkas, na may isang masigasig na puso, ang parehong mga salita na nagpapakita ng tunay na ugnayan sa pagitan ng tao at ng kanyang nag-iisang Panginoon. Ang mga salitang ito ay nakasalin sa mga sumusunod, narito ako na naglilingkod sa iyo. O nag-iisang Panginoon, narito ako na naglilingkod sa iyo. Walang itatambal sa iyo. Narito ako na naglilingkod sa iyo. Ang lahat ng papuri at lahat ng kabutihan ay nauukol sa iyo. Ang lahat ng kapangyarihan ay tanging sa iyo at wala kang katambal. Sa kabila ng iba't ibang ritual na isinasagawa ng mga Muslim sa panahong ito ng paglalakbay para sa pananampalataya at ang iba't ibang mga panalangin na kanilang binibigkas, ang lahat ng ito ay nangangahulugan ng ating pag-alala sa Allah. Upang magkaroon ng takot sa Kanya, ipakita ang pangangailangan natin sa Kanya, at upang humingi ng tawad at gantimpala mula sa Kanya. Si Propeta Muhammad, la, ay minsang nagsagawa ng pag-ikot sa Kaaba at paglalakad sa pagitan ng mga burol ng Asafa at Al-Marwah na ipinag-utos lamang upang alalahanin ang Allah. Ibn Abi Shaybah, labinlima libo tatlong daan at tatlumpu't apat. Ang taong naglalakbay sa Makkah na may layunin sa pagsasagawa ng peregrinasyon o haji ay nagpapalit ng kanyang damit at nagsusuot ng dalawang piraso ng simpleng damit upang ipahayag ang kanyang pagpapasakop sa Allah at upang maramdaman ang pagiging pantay sa kapwa manlalakbay sa kabila ng kanilang kaibahan sa makamundong katayuan.